What's up mga kaasang? Welcome back sa aking channel at sa aking Facebook. Parehas, ano? So nandito nga tayo sa ano no, sa farm ngayon kahit umuulan. Eh yun, medyo tumila yung ulan kaya naisipan ko pumunta kasi meron tayong order na matagal na talagang hinihintay dahil nung isang linggo pa, nung kung maalala nyo nung nag-release ako nung last video, hinihintay na nila yon at yun nga, may mga nakalimutan din ako ng order, so pinahabol ko na lang. At gaya nga ng sabi ko nung nakaraan, hindi na muna ako magre-release ng mga ano natin, ng mga Platinum Dumbo and Red Tail natin kasi paparamihin ko at papalakihin ko muna sila. Pero yun nga, may mga naiwang order na kailangan nating bigyan at pagbigyan at yun nga, kasi nga nakalimutan ko rin. <laughs> May mga nakalimutan ako na hindi ko naisama sa order. So ayun yung plano kong kunin ngayon at nakakahiya na rin na pinaghihintay natin yung mga order. At naisipan ko sumugod kahit nga maulan. So titignan natin, no. May mga gusto rin ako i-check dito kasi nga maulan. Alam niyo naman pag maulan, dyan yung marami namamatay dahil malamig yung tubig, pag napasobra ka ng pakain. So tingnan natin, no, kung meron mga nangyaring ganun dito. Kung ano na nangyari doon sa mga isda natin. Oh, pumikot. <laughs> Nasira ang aking ano, nalobat na yung ating ano ba tawag dito? Yung ating basta stabilizer. Nalobat. So ayun, titingnan ko yung ibang isda natin, tapos tignan ko na rin kung may mga kukuha pa akong iba. Pero ang plano ko talaga lang ditong kunin ay ang PDERT, Koi PDERT, tsaka ang Dumbo Ear Mosaic. So ayun, samahan nyo ako guys, silipin natin yung mga isda natin, alright? So yun mga kaasang, napakahirap. <laughs> Ang hirap, nalobat yung ano natin, di ko kasi na-charge eh. Stabilizer kasi anong lalagyan natin ng ano, ng cellphone. Yan. So ayun, kaya umikot kanina. So kanina yung sinasabi ko sa inyo, may gusto ako i-check. Teka, wala dito. Ito kukunin natin mamaya. Gusto ko i-check yung ano, yung molly natin kasi grabe na pala ang presyo nun ngayon, yung mga redhead. May nakapagsabi lang sa akin na nag-iba. Ewan ko kung bakit, no, na-hype yata at mataas ang demand nito ngayon dahil ayun, naha-hype siya ngayon at marami mo order sa mga tropa natin may ganito sa ibang bansa. So ito yung usually na-export na, so gusto kong paramihin. Itong ating red head na mga balloon molly. So noong nakaraan nga, no, nakita na natin na may fry nga. So ang natira sa akin dalawang male. Ito yung isang male natin, ay isang male natin. Tapos ayun, may mga fry siya noong nakaraan. Ayan, lumalabas na yung mga fry. Ayan, huwag niyo na lang pansinin yung mga guppies, no, kasi may mga natira pang guppies dito na hindi natin natanggal. So sa ilalim, ayan, makikita nyo, may mga fry na siya. At nakikita ko meron siyang parang 3 hanggang 5 fry. Ayan, oh.
Yan oh. Tapos yung malaking female natin nandito sa ilalim. Medyo nagtatago. Ito yung pinaka-female natin. Ayan. Pinakita ko na rin naman to. So ang lamig nga ng tubig natin, no? Buti hindi sila na ano dyan. Wala nangyayari sa kanila. Parang ang liit ng male natin. Ang liit ng male. Pero okay lang, dumadami naman. So iniisip ko nga, ilipat sana to ngayon. Ililipat ko sana do sa iba kasi nga sabi ko parang ang tagal dumami. Pero ngayon nakita ko yan, oh, ang daming fry, oh. Parang lima nga yan, lima. So hindi ko alam kung ano ba mas maganda, kung manatili ba dyan yung fry tas tanggalin ko yung mga breeders. Kasi yung breeders nun, baka kasi mga anak na yun eh, kaya nagilid na yun eh. Tapos itong ating mga PKBM, eh, ililipat ko naman sa tab. Isasama ko na yan sa mga breeder size. Kaya nga sabi ko baka dito ko na lang ilagay yung mga breeders natin nung ating red head na balloon molly. Silipin nga rin pala natin itong ano, itong red balloon platy natin. Sabi ni Papa may namatay daw, pero may nakita pa naman ako dyan. Ayan oh. May isa pang female, hindi ko lang alam kung nasaan na yung makasama niya. Tapos marami na siyang fry. Ayan oh. Siguro mga 20 yung fry na nakikita ko, mahigit. So ayun no, kahit nawala yung breeder natin, at least di ba meron naman tayong naiwang fry. So papalaki na lang natin yan. Yan guys, ang dami oh. Palaki na lang natin yan yung red platy natin na ano, na high fin. So yung mga nakaabang sa akin dyan, red platy high fin, red wagtail. <laughs> Nalito na ako ng tawag. Basta yung red wagtail na platy natin na high fin. Ito yon. Ito yung mga fry niya. Tapos nandiyan pa yung breeder. Ayan o, nasa sulok lang lagi. Tayin nyo na lang. Kasi fry pa eh, sa mga gusto. <laughs> Matagal-tagal pa yan. So yun oh. At ang ating ano, grabe ang dami oh, purple dragon natin oh. Kukuha na rin pala ako niya, mga purple dragon. Ito yung ating mga Dumbo ear mosaic. Yan, ang dami na rin, naglalabasan na oh. Ang lalaki na kasi. So ito yung mga kukunin ko ngayon. Dumbo ear mosaic. Ganda oh. Mas maganda yan pag nasa aquarium, kitang-kita na natin talaga yung mga ganda nila. Dumbo ear mosaic. Tsaka ano, PDERT, koi PDERT, yun talaga yung plano natin. Tapos magdagdag na rin ako nito, kunin ko na rin to. So ayun, no, sa mga gusto umorder, hindi pa ako masyado nagre-release ulit ngayon. So hindi ko alam kung may matitira pa. Siguro mag-message na lang kayo sa akin kung gusto nyo talaga. Ilalagay ko na lang kayo sa naka-reserve. Tapos yun sa Facebook nyo na nga lang ako ano, message. So nagkakaubusan din kasi medyo matagal silang lumaki. At hindi ko naman kayang bentahan lahat. Lalo na yung malalayo nga pala, hindi tayo nakakapag-ship. So dito meron din tayong PDERT kay PDERT. Yan. Nilagay ko rin yan dyan.
Ayan, yung iba dyan may mga red cap. Tapos yun nga pala, no, yung may bumili sa akin ito nung nakaraan. Nakalimutan ko pangalan eh. Shoutout ko sana. <laughs> Sabi niya, yes, buti na lang merong red cap. So yun ang pinagtataka ko, no, kasi sabi ko sa kanya, ano ba yung binili mo? PDERT o Koi PDERT? Koi PDERT daw ang binili niya. Pero ang binigay sa kanya nung seller, eh, yung male lang ang may red cap. Sabi ko, pwede ba yun? Kasi lagi naman, no, sinasabi ko sa inyo, may lumalabas talaga dyan na PDERT tsaka Koi PDERT. Kasi hindi naman 100% yan na may red cap eh. So ang pinipili ko dyan, yung mga may red cap, syempre yun yung mga Koi PDERT talaga. Kasi ayun yung may, yun talaga yung koi eh, yung may red cap eh. Ngayon, yung mga walang red cap dyan, hindi ko siya nilalabas as PDERT koi. Kasi nga wala naman siyang red cap. Pero koi genes siya. So parang ang kung tutuusin, no, kal talaga siya ng PDERT koi. So kung ako magbebenta niyan, sinasabi ko na lang, PDERT siya. Doon siya bumabaksak. Kasi ang ano ngayon, mas mura kasi yung PDERT doon sa koi PDERT. Diba? Ngayon, may nagbenta daw sa kanya, koi PDERT, kasama yung female na walang red cap. Pwede pala yon. Nagtataka rin ako, pwede pala yon. Pero ako kasi, ginagawa ko standard. Eh, pag sinabing PDERT koi, kailangan meron siyang red cap. So sana yung mga newbie dyan ng plano magparami at magbenta rin sana nung mga mapaparami nilang mga PDERT koi na hindi nga 100% na may lumalabas na red cap. Sana lang, no, pakiusap ko lang, yung mga may lalabas dyan na hindi naman red cap, PDERT koi jeans, wag nyo na sanang isama dun sa ano, dun sa PDERT koi na order, di ba? Para maging fair lang dun sa bumibili kasi mas mahal yun eh. So doon na lang tayo magbabase sa may red cap, di ba? Sana lang, no, pakiusap ko lang dun sa mga taga-subaybay ko na nagbebenta rin. Yung iba, sabihin natin yung iba ganun ginagawa. Hayaan nyo na lang sila, no? Pero wag nyo gayahin. Hindi siya standard na ano eh. Parang nakakahiya din talaga. Pero kayong bahala, no? Ako, kaya nga ako nakikiusap na lang ako. Gawin yung standard, pag PDERT koi, may red cap dapat yan. Pag walang red cap yan, wag nyong sabihin PDERT koi ang ano niyan. Kailangan, pwede nyo siguro in gawing freebie. Ako ginagawa ko freebie na lang, extra female. Actually, yung binilihan ko niyan, ganun ang ginawa. Extra female. Ang binigay niya extra female sa akin, walang red cap. Pero yung binili kong 2 pairs, parehas meron. Kasi yun naman talaga yung order ko, di ba? So, masaya kami parehas. Dahil bumili ako sa kanya, maganda yung nakuha ko, nakabenta siya. So, ganun sana lahat ng mindset, no? So, ayun. Wala na ako masyadong sisilipin dito dahil nga, nakita nyo naman na yan. Ito, yung mga malalaki nating albino full platinum, wala pang nag-aanak. Itong mga Dumbo ear mosaic natin, ang dami pa. Mga PDERT koi. At ayun nga, yung ating Red head. Ayan, para mga anak talaga oh. Kailangan na yata ilipat talaga to. Lilipat ko na yan. Tatanggalin ko tong ano. Tatanggalin ko tong PKBM. Ngayon na. Huwag na natin ikat yan. Dire-diretso na yan. Yan, kunin natin tong mga PKBM. Right. Ang tatalon. Ito yung ano natin, PKBM natin ng mga breeder size. Yan, mga anak din naman nila yan. So, ang dami na oh. Diba? Saya, diba? May panaiwan. Hiniwalay ko lang naman to sa mga breeders kasi para mabilis silang lumaki. So ngayon, malaki na rin naman sila. Juvie size. Actually, pwede ko na to ibenta eh. Benta ko na kaya? Pwede na ibenta to eh. Ayun, ang ganda tignan, dami oh. Sana walang mangyari. <laughs> Ang mahirap lang pag ganito, pag may nangyari sa tub, damay-damay lahat. Diba? Kaya maganda talaga pag hiwalay-hiwalay mo rin para may reserba ka pa. Kunyari may mangyari doon sa tub na yon, may reserba ka pa. Dito ko na lang ilalagay yung ano natin. Yung isang female lang. Uy, muli. Yan, yung isang female. Yung female lang ilalagay natin kasi feeling ko mag-aanak na talaga yon. Ito. Feeling ko mag-aanak talaga to eh. Yun. Doon ka sa kabila. Sana wag mang laki oh. Sana walang mangyari. Kasi nung nakaraan yung nilipat ko yung isa namatay eh. Ayun, ang ganda oh. Grabe, ang ganda talaga. So ayun, kukuha na tayo ngayon. Wala naman na ibang gagawin. Kukuha na tayo ng mga PDERT. Koi PDERT, siguro 5 pares lang ang kailangan ko. Mga ganun lang ang order ko eh. Dito, try ko makakuha. Ang dami pa rin ito. Dami pa rin guys oh. Ayan oh. Nasa ating pond. Dami pa rin. Linaw ng tubig. Ay, nga lang pala no. Sagutin ko lang yung tanong. May nagtanong sa akin, boss, paano pag naulan? Anong ginagawa mo sa tub mo, sa mga outside tub mo, ganyan, mga outdoor tubs. Yung isda naman natin guys, no? Kahit naman sa natural ano nila, natural na mga rivers ganon, umuulan naman talaga din doon, nababasa naman din ng ulan. Ang problema lang kasi, pag naging concentrated na yung tubig, kunyari yung tubig nyo na yan, kalahati niya, 50% niyan galing sa ulan. Yung ulan kasi hindi natin alam kung acidic eh. Masyado siya nagiging acidic, doon nagkakaproblema. Pero yung naulanan lang na ganyan, tapos iwa-water change mo naman, dagdagan mo ng fresh water, Eh, goods naman yan, no? Wala namang magiging issue kung maulanan yan. Magiging issue lang yan pag maraming ulan talaga na nalagay dyan. O kaya, pinang water change mo yung galing sa ano, kunyari, <laughs> meron kang drum dun, tinapat mo sa bubong, tapos inipon mo yung drum, pinang water change mo dyan, magiging ano yung tubig niyan, acidic o kaya di mo alam, may mga metals pa na nahalo doon kasi nga dumaan doon sa bubong. Yun yung delikado. Pero ito nga, oh, bakal, oh. May kalawang pa nga yan, oh. Pero goods pa rin. <laughs> Goods pa rin sila. Pero hindi ko ina-advise na gayahin yan. So yun nga, yung ano, yung sagot ko lang doon sa mga nagtatanong, paano kung umuulan? Hinayaan ko lang maulanan yan. At wala akong ginagawa. Kung sakaling malakas ang ulan, ilang araw umuulan, at tingin ko acidic na yung tubig, pinapadagdagan ko lang yan ng tubig na fresh na galing sa gripo. Tapos ayun, para ma-refresh yung tubig at bumaba yung ano, yung acidity niya at maging safe ulit para sa mga isda natin. So ayun, kuha na tayo guys ng mga isda. Pati itong ating mga RDSS dito, ang dami. Kukuha rin ako niyan. Bawasan natin to kasi inuubos ko na rin to. Pakita ko na sa inyo mamaya yung mga nahuli ko. Alright. So ayun mga kaasang, no, ito na yung mga nakuha natin. Kumuha ako ng mga PDERT. Hindi ko alam, may sasobra dyan. Message na lang kayo kung gusto nyo. Pero mga naka-reserve talaga yan. Lalo na tong koi PDERT. Itong koi PDERT wala nang extra talaga. Kinuha ko lang yung mga may order sa akin. So sa mga gusto, susunod na lang kayo. Kumuha rin ako ng konting purple dragon snake skin, saka red dragon snake skin. Medyo dark lang yung tubig. Red dragon snake skin, saka ano, flat Dumbo ear mosaic. Ang gaganda, oh. Dumbo ear mosaic, 150 lang pair. So yun guys, yun lang yung kinuha ko ngayon. Tapos balikan na lang natin to kung may makukuha tayo next week. At balitaan ko na lang kayo next week kung ano yung mga magiging available. Pero sa ngayon, wala na talagang available. Ito lang yung mga pinakita ko sa inyo. Kung may sasobra pa dyan kasi naka-reserve. So ayun, no, hanggang dito na lang muna. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Fish out!